Hello guys, napaka ganda ng bayabas na to guys, oh. May mga maliliit na bunga na. Yan oh, dito oh. Yan. Yan oh, ipapakita ko lang ito sa inyo guys, ha, yung mga maliliit na bunga niya. Yan oh, kahit ano, maliit lang siya na ano. Yung puno niya maliit lang at saka may mga maraming bunga. Yan oh, maliliit na bunga, malusog naman. Ito guys, yan oh guys. Yan. Dito pa oh. Yan guys oh, ayan oh, dyan pa. Masarap pa yan ito pag ano, pag i-harvest na natin. Siguro mga 1 month from now or maybe 2 weeks, makakakain na tayo nito mga lodi. So ayan oh, ang dami pa naman oh, yan. Dito pa oh, dito pa sa baba. Yan mga lodi, ang daming bunga mga lodi oh. Napakalusog naman. Yan, meron pa dito, meron pang iba dito mga lodi. Yan mga lodi, yan dami. Wow, wow. Ang dami niyang bunga mga lodi. Yan, may mga maliliit pa mga lodi oh. Kita niyo ba yan mga lodi? Saka dito pa mga lodi oh. Sana marami talagang bunga to. Yan mga lodi oh. Yan, dito pa oh. Wow. Diyan pa mga lodi oh. Wow mga lodi. Dito pa mga lodi, sa itaas mga lodi. Yan mga lodi, kitang kita niyo mga lodi. Dito pa mga lodi, yan mga lodi. Napakasarap kaya nito mga lodi. At saka may nakikita kong malaki dito mga lodi. Malaki na siya, malaki na sila. Yung bunga, dalawa pa naman. Wow! Ang daming bunga niya. Ayan oh, kitang kita talaga.
Ang daming bunga. Wow! Makakakain talaga ako dito mga 3 weeks from now. So, meron pa dyan, mga lodi. Wow! Saka meron pa dyan, mga lodi. Yan, mga lodi, kita nyo, mga lodi. Wow! So enjoy lang, enjoy watching lang kayo, mga lodi. At bye for now, mga lodi. Don't forget to like, follow for more.